Magandang buhay Luzon, Visayas, Mindanao, magandang buhay uh, Tayug. Kasalukuyang uh, humahagupit pa rin ang uh, buntot ng uh, Bagyong Uwan uh, dito sa bayan ng uh, Tayug, Pangasinan. Ngayong uh, ganap na ng alas onse ng uh, umaga ay uh, kita-kita pa rin natin mga igan ang uh, hagupit ng uh, Bagyong Uwan na inaasahan na uh, palabas na ng uh, Philippine Area of Responsibility. Uh, At sa ating paglilibot mga igan ay uh, isa ang Barangay Legazpi at ang Barangay Agno ang nakita natin na labis na naapektuhan ng uh, hagupit ng Bagyong Uwan na, na kung saan ay ganap na alas nuwebe ng gabi ay nag-umpisa nang uh, magparamdam ang uh, hagupit ng bagyo. Pagsapit ng alas dose ng gabi ay naglandfall ng tuluyan ang Bagyong Uwan uh, sa lalawigan ng Pangasinan. Isang napakalupit na baha ang iniwan ni Bagyong uh, Uwan sa Barangay Legazpi kung saan ay uh, ang ilang bahagi ng naturang barangay ay talaga namang uh, binaha at inaasahan din ang matagal na pagbabalik ng uh, kuryente o ilaw sa naturang lugar dahil may namataan tayong mga ilang poste ng uh, kuryente na tumagilid at lumaylay na kable ng uh, kuryente sa lupa dahil sa pagkakabagsak ng malalaking sanga. Napansin din natin mga igan ang pagbagsak ng uh, ilang puno at ang mga residente at mga opisyal ng uh, barangay ay nagtulong-tulong upang uh, mag-clearing o tanggalin na yung mga sangang uh, dumagan sa kabahayan ng uh, naturang lugar. Ang Agno naman mga igan ay uh, sobrang lupit din ng uh, dinadanas ngayon dahil sa malakas na agos ng tubig na dumadaan sa kalsada kung kaya ang ilang residente ng Barangay Agno ay hirap na dumaan papunta sa bayan o kaya ay uh, pauwi sa kanilang kabahayan. Tinatayang nasa signal number four mga igan ang lakas ang hagupit ni Uwan na tumama dito sa bayan ng Tayug, Pangasinan, bagamat hindi pa natin nalilibot lahat ang mga barangay dito sa naturang bayan ay uh, minabuti kong uh, iparating na sa taong bayan ang mga hagupit na naranasan ng Barangay Legazpi at uh, Barangay Agno. Samantala ay itinigil naman ng L G U Tayug ang uh, pagkukumpuni at pagpreprepara ng mga dekorasyon dito sa naturang plaza para sa preparasyon sa nalalapit na Kapaskuhan dahil nga dito sa malakas na bagyong uh, dala ni Uwan. At ganun din Igan, ang mga food bazaar ay pansamantala rin hindi muna sila nagbukas at uh, makikita natin mga Igan na uh, talaga namang uh, sinecure muna nila ang kanilang mga stall at dahil na rin sa Bagyong Uwan ay uh, pansamantala ring nagsara mga igan ang uh, Magic Mall Tayug dahil uh, labis na napakadelikado sa, para sa mga Tayuginians ang lumabas pa at uh, magpunta sa mga mall. Pansamantalang kinansila din ng uh, five star, Byron Transit at Top Transco ang biyahe ngayon mga igan para makaiwas sa anumang sakuna sa biyahe na napakadelikado sa ating mga mananakay. At yan muna igan ang ating pansamantalang maibabalita sapagkat hindi pa natin nalibot ang buong bayan ng Tayug. Sana naman sa ibang lugar ay hindi na masyadong naapektuhan at umaasa ang taong bayan na hindi magtatagal ay magkakaroon na ng kuryente sa iba't ibang lugar dahil sa dulot na hagupit ni uh, Bagyong Uwan.